Ang baklang dating binugbog pero ngayon dinudumog.
Hindi mapagkakailang talagang pumatok ang Diwata Pares noong mga unang buwan ng 2024. Pero ngayong halos patapos na ang taon, kumusta na kaya si Diwata? Bago naging Pares Overload Queen si Deo Balbuena na mas kilala ngayon bilang Diwata, dumaan siya sa napakaraming pagsubok. Sinubok niya ang iba't ibang trabaho para makatulong sa pamilya. Naging service crew, call center agent, construction worker. Pinasok niya rin ang pangangalakal at nag-sideline din siya ng pagtitinda ng kape, sigarilyo at mga candy. Hanggang sa noong 2020, dahil sa hirap ng buhay, naisip ni Deo na magtinda ng pares. Nagsimula siya sa isang maliit na kariton sa kalye ng Pasay, kung saan binuhos niya ang lahat ng natitira niyang ipon para makapagsimula. Bawat araw, gising siya ng maaga para magluto at maghanda ng mga sangkap. Sabay bitbit ang kanyang kariton sa kalsada para magtinda. Simple lang ang pangarap niya, ang kumita ng sapat para maitawid ang pang-araw-araw na gastusin. Mula sa iisang munting branch sa Pasay, lumago ang Diwata Pares at nagkaroon pa ng isa sa Quezon City at isa pa sa Parañaque. Tila ba hinipa ng hangin ng swerte si Diwata at halos triple ang laki ng kita mula nang maging viral sensation siya sa social media. Ang biglaang pag-usbong niya ay hindi rin talaga matatawaran, lalo na't maraming kilalang personalidad ang tumulong. Tulad ni Rosmar na nag-donate ng 1 milyon, si Vice Ganda na nagbigay ng mga upuan, lamesa at tent, at si Toni Gonzaga na nagbigay ng delivery van. Talaga namang mula nang makilala siya ay biniyayaan si Diwata ng magagandang pagkakataon at suporta mula sa iba't ibang tao. Ang kaso, marami rin ang nagalit sa kanya dahil di umano, di naman masarap ang pares niya. Madumi at naging mapagmataas daw si Diwata. Ilan sa mga video na kumakalat sa internet ang nagsasabing nagtataray daw si Diwata kapag nagpapapicture sa kanya at akala mo raw ay isang sikat na sikat na artista kung umasta. Sagot naman ni Diwata, nagtatrabaho raw siya at hindi sa lahat ng oras ay pwede siyang magpa-picture-picture lang, lalo na at hands-on siya sa kanyang business. Marami pa ang kumakalat na mga chismis at video online na kesyo daw masama ang pakikisama niya sa mga trabahador niya at masyado na raw pasosyal si Diwata.
Ngayon namang ber months na, may mga nagsasabing laos na raw si Diwata. Pagkatapos kasi ng kanyang kasikatan, sumulpot na rin ang iba pang mga kainan na gumaya sa kanyang konsepto, tulad na lang ng Hiwaga Pares Overload. Dahil dito, hindi na kailangan pang bumiyahe ng mga tao ng malayo para lang matikman ang pares na tulad ng kay Diwata. May ilang larawan at video rin na nagsasabing halos wala nang bumibili sa mga branch niya. Pero kahit hindi na kasing dami ng dati ang mga pumipila, patuloy pa rin ang negosyo lalo na sa bagong branch niya sa Quezon City na nagiging patok pa rin tuwing normal na araw. Kumbaga, masasabi na hindi man kasing lakas ng dati, eh hindi naman ito mukhang nalulugi dahil sa parami na rin ng parami ang mga empleyado ni Diwata. Dahil na rin sa mga kontrobersya, kaya hanggang ngayon eh nababanggit pa rin ang Diwata Pares sa social media at mas nakakapagdagdag pa ng kuryosidad sa mga tao para puntahan at subukan ito.
Plano ko talaga siyempre yumaman. Kaya ngayon, i-expand ko pa yung Diwata Pares Overload ko, Luzon, Visayas, Mindanao, para yung iba hindi na pumila.
Yan ang ambisyosong pahayag ni Diwata. Bukod sa kanyang negosyo, dahan-dahan na ring nagbubukas si Diwata ng pintuan papunta sa showbiz. Kasali na siya ngayon sa FPJ's Batang Quiapo. Nagdagdag din siya ng iba't ibang food stall sa kanyang mga branch. May mga manok, dessert at iba pang pagkain na siguradong papatok sa masa. Kitang-kita na talagang ini-invest ni Diwata ang lahat ng kanyang kinikita para mas lalo pang palaguin ang kanyang negosyo at karir. Kung tatanungin kung kumusta na nga ba si Deo Balbuena aka Diwata ngayon, malinaw na malayo na ang narating ng kanyang buhay. Mula sa dating isang kahig isang tuka, kaya na niyang mag-organize ng isang bonggang birthday party at nagpakain pa ng libre sa Pasay kamakailan lang. Hindi pa natin alam kung hanggang saan at ano pa ang kahahantungan ng kapalaran ni Diwata. Pero sa ngayon, sa gitna ng iilang mga kontrobersya, ay makikitang lumalaban pa rin si Diwata sa mga hamon ng buhay at balak na mas magpayaman pa.
Nagmula sa kalangitan, lumagapak sa kalupaan, narito na sa inyong harapan ang nag-iisang diwata na mukhang kawatan.